Good morning. Mga gamit ni Regine na nasa labas. Update lang po sa bahay na tinitirahan niya, ni-renovate. Ayan. Tapos na yung pintura ng mga bintana, pintura ng pinto, pintura sa sala. Aayusin po pa po ito mga saksakan na ito. Kasi pag umuulan, lumiliyab-liyab po yan. Ayan, nilagyan ng bintana. Tapos na yung pintura. Pininis na yung sahig. Ayan yung bintana. Ang cabinet, pininturahan yung mga lalagyan ng ano, lababo, pinalitan yung tiles, binago yung gripo. Ito lalagyan na lang po ng ano, floor mat o kaya vinyl. Yung cabinet, inayos na. Yung pinto na lang po ng kubeta ilalagay. Pinturado na. May pintura na. Ayan. Maglilinis pa po si Regine pag naikabit na lahat. Pintura na. Pintura na sa kwarto. Ayan. Yung sahig, papalitan pa po yan ng ano, binil. Bibinil daw po yan. Ayan yan. Ito naman yung kwarto ng magkapatid. Papalitan pa yung ano, papalitan pa din yung pintura ng pinto. Yan po ang hindi pa tapos. Yan, tapos na. Nilagyan din ng maliit na bintana para hindi na susupit yung mga bata. Yan, pininis na din yung sahig. Yan, pipinturahan pa po. Yan na lang po ang hindi napipintura. Yung pintuan. Kuryente na lang po, yung mga saksakan na lang ang gagawin. Pati yung sa taas, mga kisame, bakal, pininturahan din. Ayan po. Maayos na ang ano. Malinis na, tingnan. Pinturahan na. Bago. Ang dami. Maglilinis bukas po. Tapos na ito mamaya. Bukas maglilinis na. Tsaka yung, yung shower, lalagay pa. Hindi pa nakalagay. Thank you po for watching. Salamat po. Ano lang po ito. Update po. Tara, balik na tayo sa aming kusina.